Paglilinis ng ngipin o pagtutoothbrush ng ngipin. Ito ang kahulugan. Ito ang senyales na gusto mong sabihin ang lahat ng nasa loobin mo patungkol sa isyu ng iyong buhay, pag-ibig, career, negosyo o ano paman ang mahalaga sa iyo sa kasalukuyan ng iyong waking life. Ang pagpanaginip nito ay pinaparating sa iyo na mas may tamang komunikasyon ka at lalo na sa iyong emosyon, kung ano man ito. Huwag kang matakot magsalita sa katotohanan. Ito ang ibig sabihin ng panaginip na ito. Samantala, maging kabaliktaran ito at hindi maganda ang senyales kung nakikita mo ang sarili mo sa panaginip mo na habang nagtutoothbrush ay hindi sa iyo sariling toothbrush at ito ay hiram mo lamang. Ang ibig sabihin nito, mag-ingat ka sa mga sasabihin at lalo na sa pakikipag-usap sa mga importanteng tao sa iyong buhay. Dahil baka ito ang dahilan ng kanilang pagkadismaya sa iyo at baka maging mali-mali ang mga masasabi mo. Ikaw, ano ang panaginip mo? Komento mo sa ilalim at ating bigyang kalinawan. Ito si Au, nagsasabing magandang araw sa lahat.
Nayo mo koho ma oya na haya ho ya.